Ayan. Ibang araw naman. Nakahat muna tayo nga mga divers. Sobrang init. At si Brian naman po ang driver. Konti lang pong gis namin ngayon mga divers. Ito lang po yung gamit namin. Kinarga ng cart. Yan. Shout out sa lahat mga solid followers ko dyan. At pasensya na po kayo na hindi ko po kayo ma-shout out lahat. Isa-isa. Eh, hirap. Yan po si Titing, oh. Isa po yung content creator mga divers, si David Lucanias alias Titing, isang dive master namin dito sa One Piece. Grabe ang init. Yan, nandito na po kami. Kuan. Ito eh. Kalang taong. Tayo ba? Sila ba ni? Ha? Ayan. Baba muna tayo dito sa hagdanan mga divers. Yan. Yung po tangke sa taas, oh, yan. Kaya yun, doon po si Titi nagkuha po sa ano, saan na yun? Bote. Ayan po. Yan, at good morning, good morning. Sobrang init po ngayon. Kaya dandahan lang po tayo dito. Baka ma-stroke po tayo sa sobrang init. Kailangan natin magbaon ng maraming tubig. Parang sumisikip yung dibdib ko mga ka-divers. Sobrang init talaga. Yan po, andito po tayo sa Maribago.
Kaya sa lahat ng mga solid supporter ko dyan, no, good morning po sa atin lahat at salamat, salamat po sa inyong walang sawang suporta sa akin. Sana patuloy nyo po akong suportaan mga ka-divers yan. Init talaga dito. Okay lang. Dahil ngayon po mga ka-divers, no, tatlo lang po yung guest namin ngayon.